Gising na. Gising na. Hmm? Gising. Gising. Maligo ka pagkatapos ng kuya mo ah. Dalian mo lang. Bilisan mo lang dyan. Tag-ulan. Ito yung panahon na gustong-gusto ng mga bata at syempre, gusto ko rin. Bakit? Una, cancel ang klase sa lahat ng paaralan.
Nag-anunsyo na na wala ng klase sa lahat ng lebel. Pinapaalalahanan ang lahat na maging alerto sa paparating na bagyo. Nakatutok, S A Balita.
Makakaligo sa ulan. Maligo kaya ako sa ulan? Ma, pwede maligo sa ulan? O sige, yes! Maglaro sa labas kasama ng mga kapatid ko. Oh, yay! Makakatulog ka ng mahaba pa. Saan ka pupunta? Wala na kayong klase ngayon, kakabalita lang. Tulog ka na ulit. Kakanood ng T V habang nahiga.
Ha? Akala ko ba ikaw magpapaliwanag, Inspector? Oh, oh, oh. Pero mukhang hindi mo pala kayang ipaliwanag. Kung kaya't ako, si Kokoro Mori na lang ang magpapaliwanag ng katotohanan sa likod ng krimen.
Makakain ng lugaw o sopas na luto ni Mama.
Yummy, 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 it's so sweet.
Siyempre, masusuot namin yung mga jacket na nakatago sa aparador. Tapos, may ulan man o wala, lagi kaming pinapadala ni Mama ng payong. Naalala ko dati, ganitong payong meron kami.
Kalaunan, binilhan na rin kami ni Mama ng kapote isa-isa nung medyo nakaluwag-luwag na kami sa pera. Power up! Paggawa ng bangkang papel, tapos ipapaanod namin sa kanal o di naman kaya sa malaking palanggana na may tubig. Pero syempre, hindi lahat naaayon sa gusto natin kasi kahit malakas ang ulan, required pa rin ang pumasok sa paaralan. Kagaya ng high school pa ako, walang announcement galing sa school or kahit sa radyo man lang, kaya wala akong choice, nagbihis ako ng uniform at naghanda para pumasok sa school. Naalala ko, nakasakay na ako ng jeep papuntang school. Nagtaka ako ba't ang kukonti ng mga estudyante sa gate tapos mga hindi pa pinapapasok. Nilapitan ko agad ang guard para magtanong sana pero nagsabi na siya na
Umuwi na kayo. Suspended na ang klase, kakabalita lang ngayon.
Cancel! Sell! Sell! Sell!
Oh my God!
Dito na ako, sayang yung pamasahe ko. Nabasa pa yung medyas ko. Eh? <laughs> Umalis na rin ako nung nagsialisan na rin ang iba pang mga estudyante. Sana man lang inagahan nila yung announcement, di ba? Hay. At dito na nagtatapos ang aking kwento. Sana nagustuhan nyo at salamat sa panonood.